Sam! Sam!
Tay? Nandito na po ako! Tay! Mano po?
Oh, kamusta yung school mo?
Okay naman po. Ay, Tay, may bibigay po pala ako sa inyo.
Ano yun?
Ito po.
Ha? Ano to?
Bracelet yan, Tay. Regalo ko po sa inyo.
Ba't ang tagal mo? Kanina pa kaya ako naghihintay dito.
Ha? Sorry, ano eh. Medyo traffic din kasi.
So, ano gagawin natin dito?
Ah, wala. Gagala lang tayo onte, tsaka baka kumain.
Libre mo ah.
Sige.
Sure ka ba na wala kang sasabihin?
Wala.
Ah, okay.
Wala nga. Tayo mo maniwala.
Sabihin mo na.
Basta.
Dali na.
Ayoko nga.
Dali na, sabihin mo na.
Sige na nga. May gusto kasi akong bigay na gift sa'yo. Unang gift ko to sa'yo ah. Kaya kahit maliit man, sana ma-appreciate mo pa rin.
Ano yun?
Ito oh.
Tay! Tay! Ano na sa'yo?
Ilayo mo sa akin yan! Basta, ilayo mo sa akin yan! Wala nang kwenta, wala nang silbi sa akin yan!
Tay! Ano ba yan? Ang mahal-mahal ng bili ko dyan, ba't mo binato?
O sige, gusto mo malaman kung ano yung totoong problema ko? Yung nanay mo! Ano? Maitatama mo ba yon? Maibabalik mo ba siya? Ha? Sagot!
Tay! Tagal na nun! Di ka pa ba nakaka-move on? Naapektuhan din ako, di lang ikaw. Lagi na lang ba tayong ganito? Lagi na lang ba tayo nag-aaway araw-araw? Nakakapagod yun, Tay. Nakakapagod na. Ako na lang ba lagi nag-a-adjust para sa'yo? Isipin mo rin naman ako, Tay. Di lang ikaw.
Sumasagot ka pa talaga. Eh di lumayas ka!
Talaga!
Ano naman?
Hala, si Maui ba yun? Ba't tumatakbo yun? Maui! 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 Kung ano nangyari sa'yo, ba't ka tumatakbo? Umuulan, no?
Wala.
Ano sabihin mo na?
Naglayas kasi ako sa amin.
O ba't ka naglayas?
May pinagawain kami ni tatay.
Tara dito, upo muna tayo. Ay. Ano ba pinag-awayan nyo?
Dahil lang sa bracelet. Ewan ko ba dun?
Baka pagod lang si Tito.
Pagod. Lagi nga umiinom.
Baka may pinagdadaanan lang si Tito. O kaya may naalala lang sa nakaraan niya.
Nakaraan? Parang wala naman.
Kung ako sa'yo, mag-ayos na lang kayo ni Tito. Kayo na nga lang dalawa, nag-aaway pa kayo. O tamo, inuubo ka na, mag nagpapaulan ka pa kasi. Gusto mo kumain?
Sige, basta libre mo.
O sige, tara.
Ang layo mo. Maglakad na.
Mo, ang ganda ng langit. Parang ako, kahit nangangatilong ko.
Kadiri ka to. Di na lang. Hello po?
Si Marinel Forcado ba 'to?
Ah, opo. Ako nga po.
Ah, yung tatay mo kasi parang nagdadabog sa bahay niyo.
Po?
Puntahan mo nga baka ano nangyari dun.
Sige po, papunta na ako. Alex, wait lang ah.
O, sige, sige. Saan pupunta yun?
Tay? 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 Tay! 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 Ma'am, mami, hindi na yun guys. Uyan.
Uy, narinig ko about sa papa mo. Condolence ah.
Excuse me po.
Saan ka pala after class? Ah, pupunta ako sa puntod ng papa ko. Oo, oh, sige, ingat ka ah. Sige, bye-bye.
Bakit ba kapag nakakakita tayo sa balita ng namatay, parang wala lang sa atin? Hindi ba natin naisip na ang lungkot talaga mawala ng mahal sa buhay? O sadyang yung mga nakakagawa lang nun, hindi pa nila nararanasan? Pero hindi ko naman sila masisisi dahil ganun rin ako dati. Kaya ngayon, simula nang naranasan ko na yon, ako ay lubusang nagsisisi dahil hindi ko man lang nakasama ng matagal ang aking mahal sa buhay.
Hi, Tay. Nakapunta ka na dyan. Alam mo ba, graduation na ako bukas. Sabi mo sa akin, ikaw yung aakyat sa akin sa Kasama mo na dyan si Nanay, Tay. Hindi ka na malulungkot. Pero ako naman yung iniwan mo. Naalala ko pa nga, sinabi mo na ikaw yung maghahanda sa baby ko. Pero ngayon, wala ka na. Di bale, Tay. Pangako ko sa'yo na magiging sikat na chef ako. Sana pala, Tay, nakinig na ako sa'yo noon, no? Kung nakinig lang sana ako, hindi sana nangyari to.
Kung may poot, alamin muna ang kanilang loob.